Isang magandang umaga po para po sa lahat po ng ating po mga kababayan. Andito po tayo, guys. Naglalakad po tayo papunta po sa labasan. Magsisimula naman po tayo sa panibago po nating sapalaran. Ayan po, guys. Hindi na po natin kailangan sigurong sumakay po, guys, kasi kasama po sa ating mission ang maglakad-lakad. Ayan po, guys. Para mapansin niyo po ang ating paligid. Shoutout po, guys, sa lahat po ng mga may araw po ng day off. Friday po ngayon. Ayan po, samahan niyo po ako, guys. Ito po. Hahanap po tayo ng mga panibago pong mapapansin sa ating paligid po, guys. Yun nga lang, samahan niyo po ako, guys. Ayan po. Tatawid po tayo dito po sa daanan po, guys. Ayan po. Tayo po yung magsisimula. Ayan. Kailangan po malakas po ang ating pakiramdam po, guys, kasi mahirap na. Ayan po, guys. Tatawid po tayo ngayon. Samahan niyo po ako. Hindi po tayo pababayaan po ng ating pong ama na nasa itaas. Ayan. May kiraan lang po. Ayan, guys. Ayan, napapansin niyo naman po, guys, yung atin pong dinadaanan. Ay, sorry po. Ayan, maikiraan lang po. Isang magandang umaga po sa mga kababayan po natin. Shout out po, guys, sa lahat po ng mga kababayan po natin na nakakapanood po ng atin pong video sa umaga pong ito. Ito po yung araw po ng day off ko po, guys. Bali, ito lang po yung pagkakataon na makakagawa po tayo ng ating pong tungkulin bilang isa pong creator. Kamusta po ang lahat po, guys? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ayan po. Pupunta po tayo doon sa may ano po, guys, ay sorry po. Ayan po, guys, sana mapansin niyo po yung ating pong mga dinadaanan. Marahil nakikita niyo po. Ayan. May ikiraan lang po. May ikiraan lang po. Ayan. Dito na po tayo dadaan. Ano pong street po dito po, ma'am? Dito na po tayo dadaan, guys. May daan na. Dito po na tayo dadaan. So, shortcut po tayo dito. Ayan. Ayan po, guys.
Nung nakaraan po guys na lumakad po ako, sobrang napakatindi po ng araw. Pero ngayon po guys, hindi naman po ganun katindi. Pero hindi naman po ako sabi na natatakot po sa araw. Kasi isa po akong dati pong ano, probinsyano. Tapos negro din po ako. Sigurado po sa mga oras po na ito, hanggang sa ngayon ay talagang maitim naman po ako. Ayan po guys. Ayan. Ayan. May kiraan lang po. Dandahan lang po tayo. Ayan. May sumisigaw po guys. Tabi-tabi po tayo. Ayan, isang magandang umaga po sa lahat. Ayan. Shout out po sa lahat po ng ating po mga kababayan. Ayan. Ayan po. Pero ang init po guys, parang ano, halos kala mo parang tanghali na. Pero okay lang po yan guys. Kasama po sa trabaho po natin ang ganito po yung mag-vlog po tayo ng walang ano, pinipiling oras. Hindi po kailan tayo mamili. Kailangan po panindigan po natin ang ating pong pinasok. Ayan po, isang magandang umaga po sa lahat. Pupuntahan po natin yung ating pong kung saan po ako yung kumakanta po guys, doon po sa may bandang tulay po na yun guys. Pero medyo mahabang ano medyo po mahaba yung oras. Kailangan po maging mabilis po ako sa paglalakad. Pero siguro hindi naman po natin kailangan masyadong ano, mabilis. Ayan po guys. Sa mga araw po na ito guys, marami po tayong dapat malaman at kailangan po nating ano, mapag-aralan. Kahit sabihin hindi ko po nakikita yung mga bagay-bagay po. <laughs> Pag-aralan po talaga. Parang ano, siyempre naman po guys, kailangan po nating alamin yung mga iba't ibang mga bagay na para malaman din ng iba po nating mga kababayan. Gaya ng mga lugar-lugar po na ito guys. Ay, excuse me po. Ayan, katulad niyan po guys. May mga sasakyan po na sa tabi. Ayan po, nakikita niyo po yung paligid. Ito po yung aking lugar na aking tinitirhan po guys. Kahit na ako po isang blind, medyo gamay ko na po yung mga lugar po na ito dito banda sa amin. Kasi sa 11 to 12 years na rin po akong naninirahan po dito. Medyo gamay na rin po talaga.
Ayan po guys. Panalo. Panalo ang sarap. Panalo sa swabe ang init. Panalo talaga. Pero ayos lang po yan guys. Ganun lang po talagang buhay. Kailangan po tayong... Kaya po dito napili kong dumaan po guys kasi medyo ano dito. Parang shortcut na po itong datingan po natin eh. Puro tayo gilid. Pero labas po nito, puro kalsada din po guys. Isang magandang umaga po. Ay, kiran lang po. Saan po yung daan po, boss? Dito po?
Kaliwa, kaliwa.
Ayan. Salamat po, boss. Thank you, thank you. Ayan po, guys. Medyo nano po tayo. Meron lang po tayo nasa lubong na isang sasakyan. Ayan. Pero malapit na po tayo. Pagkagaling na natin doon po guys sa ano, sabay liliko po tayo. Hirap po ng ganito po guys kasi alam niyo naman po, kailangan po nating tumuklas ng iba't ibang mga bagay na hindi po natin alam. Lalo na sa isang katulad ko po na walang nakikita sa paligiran. Ayan po. Pupunta po tayo dun sa may labasan po guys. Pero the best kung tayo eh, lalakarin po natin ito ng palabas. Para na sa ganun. Iwan ko lang kung malapit na po tayo sa labasan po guys.